Magandang araw sa lahat. Ang tatalakayin natin sa video na ito ay ang eksplorasyon sa pananaliksik, pagpili ng paksa, pagbuo ng thesis na pahayag at balangkas. Ano nga ba ang eksplorasyon sa pananaliksik? Ang eksplorasyon sa pananaliksik ay tumutukoy sa maagang yugto ng proseso ng pananaliksik kung saan sinusuri, pinipili at pinaplano ang mga aspeto ng pananaliksik. Sa yugtong ito, mahalagang maingat na pag-isipan ang paksa, thesis na pahayag at balangkas ng gagawing pag-aaral. Pilipinolohiya. Sa layunin ng pagkakabuo ng talastasang Pilipino at patuloy na proyekto ng dekolonisasyon na nakatuon sa pag-unawa, pagpapahalaga at kritikal na ebaluasyon sa pagka-Pilipino at tunguhin ng lipunang Pilipino, nabuo ang larangan ng Pilipinolohiya. Ayon nga kay Prospero Covar, nineteen eighty-one, ang Pilipinolohiya ay ang pag-aaral sa mundo ng mga Pilipino, sa pagka-Pilipino at sa iba't ibang paraan ng pagiging Pilipino. Ang pagsasakatuparan ng bisyong ito ay nakaangkla sa paggamit ng wikang naghuhulma at bumubuhay sa kulturang Pilipino. Naniniwala ang larangang ito sa pag-aaral sa pagkatao, kultura at lipunang Pilipino na nakabatay sa mga panloob na kaparaanan at kaisipang likas sa mga Pilipino. Bagaman nagbubukas din sa panlabas at kanluraning teorya, higit na kritikal ang kontekstualisasyon nito. Pagsasakatubo bilang hakbang sa dekolonisasyon din ang ipinapanukala ng kilusan ng Sikolohiyang Pilipino o S P na inakda ni Virgilio Enriquez. Itinuturing ni Enriquez ang S P bilang pamaraan sa sikolohiyang mapaglaya na nagbibigay diin sa diwa ng pagkakakilanlan at pambansang kamalayan bilang tuntungan sa makapanlipunan at makaagham na pag-aaral sa tao.
Isang mapa ng konsepto. Ang teksto ay naglalayong ipakita ang kahalagahan ng pananaliksik at komunikasyon sa wika ng Pilipino upang magbuo ng malayang bansa. Ginagamit ang konsepto ng pantayong pananaw ni Zeus Salazar bilang pundasyon sa pag-unawa sa pagkakakilanlan at pambansang kamalayan. Mapa ng konsepto. At nasa sentro ang Pilipinolohiya.
Mga pangunahing konsepto. Una ay ang pantayong pananaw. Isang pananaw na naglalayong maunawaan ang kasaysayan at kultura ng Pilipinas mula sa pananaw ng mga Pilipino. Kasunod naman ay ang talastasang bayan, ang kolektibong kaalaman at pag-unawa ng mga Pilipino sa kanilang kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan. Kasunod naman ito ang kapwa. Ang konsepto ng kapwa ay nagsisilbing pundasyon sa pakikipag-ugnayan at pakikipagkapwa sa ibang tao. Katutubong pamamaraan. Ang paggamit ng katutubong pamamaraan sa pananaliksik ay naglalayong dumukal ng kaalaman gamit ang pambansa at etnikong kultura at ang mga wika. Nasyonalisasyon. Ang proseso ng pagpapalaya sa mga larangan ng kaalaman at paniniwala mula sa impluwensya ng kolonyalismo. Mga layunin. Pagpapalaya ng lipunan. Ang paggamit ng pantayong pananaw at katutubong pamamaraan ay naglalayong palayain ang lipunan mula sa kaisipang kolonyalismo. Ang pagpapayabong ng talastasang Pilipino. Ang pag-aaral ng wika at kulturang Pilipino ay naglalayong palawakin at palalimin ang talastasang bayan. Ang pagbuo ng isang tunay na malayang bansa. Ang pag-unawa sa pagkakakilanlan at pambansang kamalayan ay mahalaga sa pagbuo ng isang tunay na malayang bansa. Mga kaugnayan sa larangan. Agham panlipunan. Ang pag-aaral ng lipunan at mga institusyon nito. Akademikong kritisismo. Ang pagsusuri at pag-aaral ng mga teksto at ideya. Ang konklusyon sa aking talakayin. Ang teksto ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng komunikasyon at pananaliksik sa wika at kulturang Pilipino sa pagbuo ng isang tunay at malayang bansa. Ang pantayong pananaw at katutubong pamaraan ay mahalagang kasangkapan sa pag-unawa at pagkakakilanlan at pambansang kamalayan. At ang pagpapalaya ng lipunan mula sa kaisipang kolonyalismo. Pangkalahatang pagpapakakaban.
Ang pag-aaral ng wika at kulturang Pilipino ay mahalaga sa pagbuo ng isang tunay na malayang bansa. Ang pantayong pananaw at katutubong pamamaraan ay nagbibigay ng isang mahalagang pundasyon para sa pag-unawa at pagkakakilanlan at ang pambansang kamalayan, at para sa pagpapalaya ng lipunan mula sa kaisipang kolonyal.
Eksplorasyon sa pananaliksik, pagpili ng paksa, pagbuo ng thesis na pahayag at balangkas. Sinasabing ang mabisang pananaliksik ay nakabatay sa makabuluhang suliranin na tinatawag na gap. Ang gap ay mahalagang isalin sa Pilipino bilang agwat o paggawa. Mga iba't ibang kahulugan ng gap. Una, agwat. Ang agwat ang pagkakaiba o paghiwalay sa pagitan ng dalawang bagay. Ikalawa, paggawa. Ang gawain o trabaho na kailangan gawin. Ikatatlo, pagkakaiba. Ang pagkakaiba sa pagitan ng dalawang bagay o konsepto. Ang pagpapasya sa kritikal na isyu o gap ng pananaliksik ang pangunahing kailangang isaisip ng mananaliksik sa formulasyon ng pipiliing paksa, pagbuo ng pahayag ng thesis at gabay na pagbabalangkas. Katangian ng mahusay na paksa sa larangan ng wika at kultura. Una, tiyaking ang paksa ay malapit sa interes ng mananaliksik. Ikalawa, makapagtitiyak ng sapat na materyales o sanggunian. Ikatatlo, makabuo ng mga tiyak na suliranin at hypothesis. Ikaapat, may katangiang napapanahon ay nakapag-aambag sa kasalukuyang kalagayan o pinomena sa larangan ng wika at kultura. Ikalima, may matibay na ugnayan at kabuluhang mapaglalapatan ng angkop at malayang metodo o pamamaraan. Ikaanim, paksang nakapagpapayaman sa pag-unawa, pagdalumat at pagpapahalaga sa anumang isyu o usapin sa larangang wika. Sa mga panukalang estratehiya ng University of Illinois ang maaaring isagawa sa pagpopokus ng isang malawak na paksang pananaliksik. Una, lumikha ng tentatibong pokus. Ikalawa, itala ang mga nalalaman sa paksa o mga tanong tungkol sa paksa at hanapin ang higit na interesante. Ikatlo, magsasaliksik ukol sa kaligirang impormasyon ng paksang napili. Ikaapat, magpasya para sa partikular na perspektiba o pananaw sa napiling paksa. Ikalima, limitahin ang pagsasaliksik sa tiyak na panahon. Ayon kay Simbulan two thousand eight, marapat na isalang-alang sa pagpili ng paksa kung para kanino ang gagawing pananaliksik na magtitiyak na benepisyo ng kaalamang panlahatan na nililikha ng mga mambabasang mapag-isip, may bukas na pag-iisip at may matalas na pag-iisip.
May ilang tiyak na pokus na paglilimita ng paksang pananaliksik na nakatuon sa uri, panahon, grupong kinabibilangan, perspektiba, edad, kasarian, at lugar. Ang mga pokus na nabanggit ay maaaring makapaglinaw sa parametro ng pananaliksik. Halimbawa, magbabanghay sa iba't ibang imahe ng kababaihan sa piling T V advertisement. Pangbanghay sa iba't ibang imahe. Pokus na pananaw. Kababaihan, pokus sa kababaihan. Piling advertisement, pokus sa uri.
Naitala sa Online Writing Lab ang Purdue University ang ilang tips sa pagsulat ng thesis na pahayag. Una, tukuyin ang uri ng papel na isusulat batay sa katangiang analitikal. Ang expository, layuning magpaliwanag sa madla, o argumentatibo, pagbuo ng katuwiran ukol sa isang paksa at paggigiit ng tiyak na katibayan. Maaaring ang katuwiran ay isang opinyon, panukalang pulisya, isang ebaluasyon o sanhi at bunga o interpretasyon. Ang pangalawa, kinakailangan maging tiyak ang thesis na pahayag at kinakailangan saklawin lamang nito ang tatalakayin sa iyong papel na sinusuportahan ng mga tiyak na patunay. Ang pangatlo naman ay kadalasang inilalagay ang thesis na pahayag sa katapusan ng unang talata sa iyong papel. At ang pangkaapat naman ay maaaring magbago ang iyong paksa habang nagsusulat, kung kaya maaaring rebisahin ang thesis na pahayag batay sa pagkakatalakay sa papel.